Saksak natin ulit itong, yan, power cord. Testing naman natin yung dryer. Kahit ugong ay wala akong naririnig. Ito lang ang naririnig ko, yung spin timer na gumagana. Yan, tester lang natin ito, ang motor. Kung halimbawa ito ay may reading lahat, ibig sabihin nasa door switch ang problema. Itong gray, ayan, mayroon tayong nare-reading na 181 ohms. Tapos dito naman sa violet ay mayroon din 113 ohms. So ibig sabihin, good itong spin motor niya. So ayan, bali andito tayo sa taas mga kabutingting. So sunod natin gagawin ay tatanggalin natin yung tornilyo na yon. Ito na yung tornilyo. Sunod ay iangat natin ito. Gagamit tayo ng flat screw. So tatanggalin lang natin itong micro switch. Kaso, ayan, tanggalin lang natin. Tapos ito, ibibend lang natin ito. Ibibend lang natin pababa yan mga kabutingting. Katulad niya, no? Pero dagdagan pa natin. Ayan. So ayan, no, nabibend na siya pababa. So try natin kung okay na siya. Balik lang natin itong micro switch. So ayan, naibalik ko na mga kabutingting. So ngayon ay itatry natin ito kung tama na ba yung pagka-bend ng ito, yung pinakita ko sa inyong ibinend. Ayan, no. O ayan. Ayan, tingnan nyo. Sarang! Ayan, oh. Okay na okay na sa all right. Pero pag bibitawan ko dito yung preno, ay hihinto na yan. Ah, di ba?